Magandang umaga po mga FarmVin. Dito na po tayo sa may tanim nating silihan po. At ngayong umaga ay maglalagay po tayo ng tali para sa iwas tumba po. Gawa ng matataas na po yung sili oh. May pakita mo nga. Nagtesting po tayo kanina oh, yan oh. Naglagay po si mami. Ay ano po, natutumba ay oh. Pag wala. Okay na po are. May mga ano po oh. Bulaklak ang dami po.
May buko na nga.
Ay buko na ba?
Mm-hmm. Ayun oh.
Nasaan ba?
Oh.
Ah! Ay magandang balita yan.
Mm, buko na.
Ang dami na pong sabay-sabay niyan. Pag yan ay nagsilakihan oh. Halos may ano na pala oh. Tanggal na ang mga ano may oh. Yung bulaklak oh.
Mm-hmm.
Yan oh.
Buko na yun.
Buko na po. Para po yung ating mga pinanguha kanina oh. Mapasak po tayo.
Tatlo kada ano.
Tatlo po din yung simula tayo.
Mas maluwang.
Nalimutan ko yung martilyo. Giyak na yun eh.
Pamugbog pala. Ganda.
Ayos na ito. Tatlo po sa isang plat. Bali, anim po pala mailagay natin sa isang plat. Na si mami po ang camera woman.
Kung gitna lang.
Me, camera woman.
Ha? Hello po.
<laughs>
Ay, kung gitna lang kaya.
Isa lang.
Mm-mm. Tapos eh, dalawang liting doon natin eh sasabid.
Hindi pwede. Maano pa rin, nagalaw pa rin.
Mm.
Kailangan po yan sa tabi ng ano ay, ng liting ng katawan po. Para po pag hangin, hindi siya matumba. Katulad po ng ginagawa nila Utol Anthony, shout out kay Utol Anthony. Saka kay Kautol po. Marami din po nagre-request ay. Sabi ko, FarmVin, bakit di mo talian yan? Ay ngayon po, ating natalian na.
Dami lang pong ginawa.
Gawa. Kaya ngayon po ulit, tayo nga po mamayang hapon ay magtatanim po. Ay extra lang po natin ari. Tara.
Dami mo na uli ang palaya doon ah.
Nasaan?
Ayun oh.
Ay tingnan mo, pagkakapal po ng bunga pala.
Oh, pagkagaling ng ampalaya ni Daddy, isang puno. Nakaharbis na kami din ng dalawa. Hmm. Ay ah, ang pagkakahaba. Oh. Kaya, ilan ito magsasabay-sabay? O tatlo ata o apat.
Ang dami ha.
Isang puno lang po ari eh. Dapat pala dinamihan mo. Ay, ito pala yung isa pa.
Mayroon pa dito isa, simula na rin.
Wala pang, hindi pa po nabunga.
Ah, meron na.
Ay, meron na palang buko, dalawa. Bakit nakabaligtad yung isang ano? Ay, pagkadilig siguro kanina sa sakitan.
Alin ba? Yan ara po yung gitna natin.
Pati po pala natin, hinog na po. Oh.
Hmm.
Yan po pala yung mga pitches po.
Adjust po ang ani. Si Husky nag, uh, ano sa luo, sa palayan.
Nag-ano?
Nalusok.
Bakit?
Ay, ang ganda na. Ang daddy, ang ganda nitong araduhin.
Bakit? Ba?
Kaya buhan na ng lupa.
Kaya buhan.
Oo.
Pwede na yan. Yan. At si mami po ay kahapon nasa bayan. Nag-attend po ng seminar ng ano, sa mais po. Tayo po kahapon ay walang vlog po. Pero nagtapos po ako nung mulching po.
Ang dami ko natutunan.
Okay na po ngayon. May mga ano na may buwas na rin po. Mamayang hapon tataniman po natin yung ano talong.
Oo. Ang dami ko natutunan.
Ano?
Kaya lang ay ang problema, sa Batangas kukuhain yung mga gamot na yung, hindi man as in gamot eh. Yung bagang organic na mga pang-spray, bio.
Oo.
Basta bio. Bio.
Ang pagtatanim po ay may sukat daw po.
Mm. Di tsaka yung mga ini-spray daddy na meron palang amag na pag in-spray mo at nakakain ng kulisap nung amag na yun, nagkakaamag din.
Na. Ay, organic na organic na pang-insekto.
Oo, ganda.
Oo.
Eh, pwede daw nga doon mag-walk-in, manghihingi.
Saan ba?
Sa Batangas.
Ay, layo.
Ano yun? Malimutan ko na. Nakasulat sa notebook ko kung saan yun. Ako po kay malilimutin ay di ang gawa ko po kahapon ay picture. <laughs> yung, mga, yung mga nakasulat.
Oo, sa uh, ano?
Ay ako'y makakalimutin ay di pinipicturean ko na lang.
Oo.
Tapos ay sulat pag ano, pag hindi ko ano sulat.
Ganun nga, ah, video.
Bi, eh, picture lang ginamit ko.
At tayo pinakapagbugsok na po mga kaparambin ito, kalahati po. Ay bigla po umulan, oh.
Blessing.
Blessing po yan sa ating mga halaman. Kasi mami po pala nagkabit na, oh, yan, oh. Bali dalawa po yung nilagay niya. Yung maliit po at saka yung malaking tali po. Two ply po itong pangilalim natin. Para sigurado po tayo. Yan, ayos na ito, may.
Hmm.
Ayos na. Ay, sili na nga pala rin eh, oh. Ayan, anong gara. Sili na nga, oh.
Sabi ko sa'yo eh. May buko na eh.
Buko na pala. Ay, pagkakatulin po, oh.
Bilis din ano. Ang tataba pa ng dahon. Ang sarap gulayin.
Yan, oh. Sili po, mga kapambin, oh. Yan. Dulo na, oh. Yan po, oh.
Pwede na itong alisin tuyo na. Kasi magkabakterya pa.
Yan tayo sa kabila namin.
Eh, hindi na pwedeng tumawid sa flat. May harang na.
Parang na ano.
Mm. Ayan oh. Oh.
Ah, malaki na.
Ayan oh.
Ay.
<laughs> Parang matataba din.
<laughs> Aba. Mataba ba?
Oo, taba oh. Parang malalaki din.
Malalaman po natin kung anong style ng siling yan. Gawa ng yan po ay ano.
Hindi po katulad nung tanim nila.
Bigay na. Bigay sa atin ito.
Hmm. Butong bigay.
Buto po.
Ang tataba, ano?
Mataba oh. Maganda rin po ang variety. Kaya lang ay
Bakit ang dahon ngay ganyan katataba?
yung laki po. Yung laki ng sili niya. Malalaman po natin yan.
Malalaki ang pagkasili.
Yung Patriot, ito po ay ano.
Mm-hmm. Hindi pa alam.
Hindi pa alam ito.
Pero ang dami rin bulaklak, ano?
Marami. Pag po magkakaigi ay ah, kapal po.
Ayun, oh. Dalawa pati. Ay, malalaki yan. Ang laki ng ano, itangkay.
Oo. Ay, lalo na rin, oh, yun oh.
Nasaan?
Yan.
Ay, oo.
Hmm.
So, super hot baga ang nakalagay doon sa plastic.
Ah, di manghang yan.
Di maanghang yun. Ah, baka pagka ganyang ulat araw, hindi abutin ng sampung araw yan.
Alin yan?
Yan. Ay, ng pizza dis.
Sige.
Mm.
Abot na yan.
Abot.
Para yung ibang green ay ano na, hinog na rin. Para po yung mga sitaw natin, oh. May nabulaklak na dun, may, oh. Yun, oh.
Mabulaklak na.
Gaganda po dun, oh. Ah, tayo pala may putihin may mamaya.
Sitaw.
Pagkakadami. Doon sa may pinagpispanan.
Napag-aralan namin kahapon, yung spacing din pala ng, oo, yung spacing ng tanim ay dapat ay tama din.
Ah, meron din kailangan.
Kasi minsan daw, yun din ang pinagkakaroon ng, mm, yung mga na, oo.
Bakterya. Dikit-dikit, hindi maka...
Yung pag-aamag ba?
Mm-mm.
Yun.
Magkakadikit
Kaya daw na minsan namamatay.
ang halaman.
Mm.
Tapos pupurningan yung ganito.
Yung mga lapat daw sa lupa, kahit anong halaman, tinatanggal daw po yung dahon na lapat sa lupa.
Lapat po sa lupa daw. Para
Yun daw po kasi ay natatalsikan ng bakterya.
tataas yun.
Mm.
Huwag lang ang puno po ang tanggalin.
<laughs> Tawanan-tawanan kami kahapon.
<laughs> Bakit daw?
Ay di nagtatanong kung anong mga gamot ang ini-spray.
Saan ba?
Sabi nung isa ay, wag, wag, ay sige.
Putulin ko dito may ano. Iba naman eh.
Sa mais.
Iba na po. Oh, tama po parang iba oh. Ang lutong.
Oy, sa mais.
Hmm.
Ay di sabi nung isa ay, in-spray na daw niya ng maraming chemical, kung ano-ano, nagagamit niya.
Kailangan itanggalin po oh. Tama.
Hindi pa rin daw naalis yung uhod.
Ano daw?
In-spray daw niya yung sodium at nang mamatay daw yung kanyang tanim.
Oh.
Patay din daw ang uhod.
Sodium.
<laughs> Sinodium daw niya.
Kuskus yun ah.
Ay di na, yun daw talbos ng mais ay <laughs> natuyo.
Ay patay.
Patay din daw naman ang uhod. <laughs> Patay din yung halaman.
Ay wala na susunod. Wala na susunod naman.
Oo. Ay, tawa ng tawa na ay. Ang tawa nung ano ay nung speaker. <laughs> Sabi, ay di, wala din. Wala daw makain yung uhod at napatay, namatay ang talbos na sodium.
Kaya may nilaga po sa atin tayo.
Ayan, luto na.
Pwede na yan. Sarap ko lang aro. Tawag yung mga yan.
Luto na po.
Nilagang saging po na sabaw.
Pili yun.
Pre, meron na na oh.
Ha?
May tira-tira akong mga hawa dun
Kain po.
Meron na po mga kaparmbay, no?
sa may gate. Wala.
Okay, dali ito.
Tapos sabi ko na ay, baka yung pichay mo yung nawala na rin. Pagpunta niya kinabukasan, wala kayong pichay.
Ba't nawala dito ito? Uy, ba't nawala ito mga upuan dito? Sino nag-ipon?
Oo, oh, bago din sinaya.
Sabi ko, pagkagaling ng manggulay.
Pre, dini, dini. Me, oh.
Nadali din pala.
Me, dini.
Oo, oh, ang masama kapag iklat yung iba. Putol ang bungahan. Sabi ko, ah, baka sa magkaroon ng sinulti.
Bili ako kagabi sitaw ko kay Aling Linda.
Magkano?
quinse pesos.
Ilan peso? Dito.
Siyam yata yun.
Yan. Ah, di walang piso isa. Aba.
quinse pesos eh. Ang haba man. Parang galing sa iyo.
<laughs>
Ay, hindi.
Ha?
Hindi oh.
Hindi man ganyan puputihin.
Hindi pa nagbibinta eh.
Hindi man ganun karami yung babenta.
Mapira namin yun, oh.
Ano, pangkain lang yun.
Dalawang tali bili ko kagabi eh.
Pangkain lang yun.
Galing sa iyo, haba din eh.
Hindi, di ba nagbibinta?
Hindi.
Kakaunti pa yun eh. Pang gulay-gulay yan.
Pangugulayin lang naman niya.
Wag na ano yan.
Kaya nung nakaraan pa yung nawalaan.
May tanim ka kita kanina. Ha ba? Diyan sa may tubigan mo.
Hoy, nung
Tubigan ba?
Batag po tayo, batag.
nakaraan pa nawalaan.
Ha?
Nung nakaraan pa, kasabay niya, nauna doon sa pichay.
Yan. Wala ah.
Sabi mo
Ang
Nung mawala yung sitaw.
nagbabalag kayo ng sitaw ng
Ay, are ah.
Isaw na sitaw.
alin?
Oo.
Ito panabi. Pag ngayon, paikot.
Sabi ko pa nga, baka yung pichay doon ay wala na rin.
Are pare yan.
Ang nakita ko lang sa ano eh. Kitchen lang.
Ah, kala ko dito may ano.
Ay, hindi ko na inano, kakaunti naman
Saan ba lugar?
Ayun, paikot ng tubigan na ano.
na yung tinira ko nga na yung sitaw.
Ay, wala pa.
Siguro may dalawang gulay.
Inuna mo na yun ay.
At nabawasan ko na nga.
Hmm.
Kuya.
Ay, kaya pa kayo nakabawas.
Hmm, ang dami na kuya. Hmm.
Ganda na ng lupa, oh. Pwede nang araduhin.
Mm-hmm.
Alin?
Kaya,
Kaya naulan ay. Gusto mo agad ay para may palay pa yan.
Ganun tanim mo ng mais ano?
hindi. Ibig ko sabihin, ang ganda ng ano, pagkaiga.
Hmm.
Ang ganda ng pagkaiga. Layabo na.
Titigas pa pala sa minuto eh.
Nakakuha yung mais kahapon niya.
Nataniman namin ng mais. Pinakuha ko mais kahapon.
Lakitan pare.
Hmm.
Kahapon eh. Isang kilo
Ah.
Sweet corn at saka ano, yari.
mahigit.
Dalak
Lakitan at sweet corn.
Pwede eh.
Hmm.
Lagkitan.
Saan naman mo lahat?
Ha?
Dati mo lahat.
Mm.
Yung iba.
Talong ang gitna. Yung iyo talong. Para sa susunod daw, wala kang aanihin. <laughs> Pag itinam na ako ng talong yung area mo, hindi ka makakapaggapas sa susunod.
Bakit?
<laughs> Kaya matatamnan na yung paikot <laughs> ng palay. <laughs> Yung iyo hindi. <laughs> Hindi man dadamihan ng talong, siguro mga isang matahan lang.
Yung malaki din.
Hmm. At gawa nga ng pagka, ano, eh, natagal kasi ng dalawang taon ang ano, talong.
Taon, isang taon wala.
Isang taon, dalawang taon.
Isang taon.
Hindi sayang.
Talong. Kaya nga,
Ay, hindi, hindi mo nga pala tam na lang ano.
isang
Panahon.
Ng, oo.
tag-ulan, hindi. Tag-araw uli, di pagka may talong pa sa tag-araw ay ah, gagawa na lang ng paraan para mapalihisan ng tubig yung
Sitaw, maganda din sitaw.
Hmm.
nasa iba.
Sitaw, maganda rin din. Ano pare?
Hmm.
Di sa malaking mata mo doon. Yung gayon nga ang bibihiin diyan.
Mais, sitaw.
Yung mahabang yun pare.
Ang problema, wala kami ah, ano, pang-arado.
Ganun bibihiin, maganda ano.
Bibili pa ng ano, bibili pa ng arado.
Pareho tayo.
Hoy, hoy, ito.
Dami oh.
Bibili pa ng arado si Daddy.
Dami ko pa sa kanila.
May sili na pare iba.
Hmm?
May sili na yung dulo.
Kahit anong halaman daw, tinatanggalan ng
Ang dami ka sili.
ibabang dahon.
Ang biyahe. Sa Riverside parang nabili ah. Sila Jake.
Ay, Lola Linda na lang.
Mina.
Hmm, kanina.
Kadaming na, yung pala may anak ni si Lolo Lindo sa amin, Mina.
Hmm?
Kontakin nga lang daw yun eh.
May anak.
Sabi ng Lola.
Hmm. Kontakin lang daw.
Siya daw ang magdadala pa ahon.
Kulang pa yan. Madagdag kapag yung maganda ang variety.
Pwede ito sa tubigan. Gawa ng ito ay hindi kasi tagal ng
Kaya lang may isa-isa lang ang tanim doon. Hindi pwede tayo magdalawa na. Kailangan ay hindi nalaki maigi.
Wala ka nakapalang ganyan.
Ay.
Gusto?
nagpapalan ka.
Maraming ano, maraming bato pare. Bakit mahangin ka?
Buto, gusto mo. Tatanim ka?
Meron doon.
Nakapalang dito.
Hmm.
Hmm.
Libong puno pa yun nandoon.
Mm.
Yung buto.
Bibigyan kita ng seedling, oh, buma- kumuha ka dyan ng seedling tray. Pag may isang seedling tray, eh, ayun, seedling tray, oh. Sa ilalim.
Ikaw pare, mga ano ka.
Ngano ko sitaw lang galing sa ano, bayan.
Mm. Yung laman ay one hundred twenty-eight na buto. Doon mo ipapalan.
Ang dami na. Dami.
Doon sa seedling tray.
Pag maganda yan, maipa na lahat yun. Masisilihan diyan sa gitna. Magandang tanghali na po mga kaparmbin. Ang ating panahon po ay biglang umambon po. Oh. Ay malaking bagay po ito sa ating mga tanim po. Nadidilig po. Bali naka limang plat po tayo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Itong pang-anim. At pampito po ay kulang pa. Aba, yan po pala ay ano. Tiyagaan din po ang magtaling nito. Gawa ng isa-isang masanga po ang tatalian sa bawat liting po sa ganito. Yan po, yan. Ganyan po. Kaya Siguro po ay bukas na po uli yung ibang tanim natin. Gawa ng mamayang hapon po ay magtatanim naman tayo ng talong po. Doon sa extension, tama-tama. Naulan na naman po ang panahon. Ito po ang ating update sa ating mga tanim na sili. May mga bunga na po mga kaparmbin. Nakakatuwa po at ay may bunga na po. Nung dati nga po ay akala natin ay hindi magkakaigit. Sobrang init po nung nakaraan po ba na panahon. Ay ngayon po ay ano, thank you Lord po at gawa ng ari po oh. Pangita na po oh. Bulaklak po. Bunga. Maganda naman po ang ating mga halaman dito. Ah, ito po oh. Ang tataas na rin po din pala. Ay lahat po pala ito lagayan na. Yan ang ganda na po ng mga talong oh. Nakaleks to ah, pagkalapad na oh.
Hmm.
Ah, ay buhay na po.
Ganda na.
Ang ganda na po.
Lalo na pala ako aray na isabay ko.
Yan oh. Ari po yung nauna na itanim ni Mami. Ito po ang update sa ating ano. Kamatis po, pagkalalaki ng bunga na po oh. Ah. Ay mas lumaki po oh, yan oh. Nung huling update ko po sa inyo ay ano ay maliliit pa ay ari po oh. Ah, pwede na po oh. Pwede nang kilawin. Me.
Ah.
Pwede na magkilaw.
Di tayo, wala pa.
Pwede na po magkilaw kung talaga.
Abi.
Oh. Ah, malalaki na po. Nakakatuwa naman. Oh, ah, dami oh. Yan. Oh.
Binabawasan ko ng dahon para
Ah, pinupurningan po ni Mami.
para dun pumunta sa bunga ang laki. Para lumaki yung bunga.
Yan. Ah, pagkaganda oh, may oh.
Eh, ilalim lang.
Kamatis po. Oh. Malapit na ito. Sarap na yan. Kinilaw. Yan oh. Tara mi, tayo pala mamumuti pa ng ano. Sitaw pala. Ari po, ang dami pong mga sitaw natin. Yan. Manguha po tayo. Baka ito'y maglakad po ay.
Unahan na naman ng ano, <laughs> dumaraan.
Masipag.
Ang masipag. Padalhan kaya si tita.
May oh. Tita Sally.
Isang araw pa eh. Hmm, isang araw pa yung nagbibilin.
Ang haba ng isa may oh.
Hmm. Hmm. Ganito ako manguha. Kaya ako nagtataka noon, bakit yung pinagputulan ay ano, iba.
Oh. Hindi pilipit ano.
Hmm.
Persahan po.
Ang ganda ng halaman po. Oh.
Ilalim ka?
Hindi ako sa ilalim po, sa kabilang ano, side.
Lobo, oh. Oo, pagkagarni ang sitaw, oh. <laughs> Ilang piraso lang ang ay may ano na, isang kilo na. Hmm, bali.
Ang daming kuhol mi, oh. Sarap nun.
Oo.
Nilaga. Ah, ginataan. May oh.
Hmm.
Na may sitaw, ano kuhol.
Oh, suso. Kuhol pala.
Ayan po, oh, mga kuhol po. Pagkasarap nito. Ginataan po, oh. Ayan, lalaki po ng kuhol. Oh.
Nadami na ulit ang kuhol ano.
Yan po, oh. Ay, ang sarap po nito, ah. Oh. Ginataan po. Sa isang araw po mga tayo. Ang dami dyan. Iga na po, oh. Supply ng ating ano. Aray, oh.
Ay pala yung spray.
Aba. Pagkahaba naman, aray.
Mayroong bagang ano, dun sa seminar namin, mayroong card na sinasabi.
Saan?
Sa ganitong halaman.
Ano yun?
Ewan ko kung ano yung card na yun. Hindi dinadais ay pag ano, hindi na ano ng insekto.
Bawal lumapit.
Hmm.
Nakasulat.
Ha? Bawal ma. Dito na nalipat ang atang ano.
Saan?
Nakita.
Ay, hinog na po ang ating palay, oh. Hanggang pitchage lang po yan. Me, oh.
Pwede na nga sana. Eh, kaya lang ano pulo-pulo.
Oh, me.
Hmm. Pwede nga sana, kaya lang may pulo-pulo pa.
Kailangan ay lahatan na po. Nakatapos na po tayo mamuti. May nasaan? Ay, ang dami po, oh. Yan po, oh.
Ang dami palang ligha.
Yan daw.
Ayun. Pero kita ko yung ligha, nangangain nung ano, nung
Yan po, oh. Nang insekto. Yan, tayo po uuwi na po.
tinatangay.
Tanghali na naman po, oh. Ay, um, bigla naman po uminit.
Ay, dalahin mo na.
Ay, hinog na po, oh.
Naku, ako nakagat.
Yan, bye-bye po mga FarmVin. Maraming salamat po sa inyong pagsama po. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat.
Ay.